Kung kaya ibigay na ng sagad para magtitiis na lang muna isang buwan sahod. Magtitiis muna ng isang buwan bago makatikim ng manok. Tuyo daw muna itlog.
Hindi ko kayanin sa pre- tawad mo, boss. Doon ako, sagot na talaga ako doon.
one thirty.
Hindi ko kayanin.
Hindi kaya ng one thirty.
Ako naman malulugi.
Ito na.
Kahit bawasan ko, sige, ganito ah, uh, deal or no deal na tayo kung makatulong man o hindi sa'yo. Uh, pero alam kong makakatulong sa'yo talaga.
Mm.
Ah. Na makakatulong ako sa'yo.
Mm.
Kahit one thirty-eight, boss, sa akin ka lang makakuha ng gaya. Chevrolet Spark nine twenty thirteen, boss, jackpot na jackpot ka dyan, automatic pa. Wala, yun.
one thirty-five.
Grabe. <laughs> one thirty-seven, sige, para kagabi ko lang.
O, pa, para maniwala ka, boss, eh. Tawagan kita.
Kagabi ko lang naman nakuha eh.
Ha?
Kagabi, para may kitain lang din ako.
Sabi niya, sabi ni, sabi kasi ng misis ko, ano ay, kung talagang hindi kaya, hanggang thirty-five, para meron tayong pamparehistro.
Kasi ako naman kawawa, boss, naghahanap buhay lang din ako. Ang galing mo manawad.
Hindi talaga, bossing, oh.
Dinurog at dinurog mo ako.
O, yung cellphone ko nga is, panahon pa ng kupong-kupong yan, oh.
<laughs> Dumali pa si Boss.
Di ba? Hindi nga, boss, ay, panahon pa ng kupong-kupong yan.
<laughs>
Simula pa ako nung unang nagka-cellphone, boss, ito yung cellphone.
Dagdag eh. Maawa naman sa naghanap buhay.
Hello, ma. Ay, ito si Boss A C, <laughs> sabi ko, ang pinakasagad mo lang, pinakamataas na is one thirty-five. Wala nang iangat. Sabi ko nga eh, isang buwan magtitiis ang sahod. Itlog na lang muna tuyo.
Hey, humble pa si Bossing.
Ayan ay, boss, oh. Kausapin mo, ayan si Boss A C, oh.
<laughs> Madam, wag naman one thirty-five. one thirty-seven para magkaigi lang. Makatulong man lang sa first car nyo. Kasi, et, yan boss, binigay ko lang din na sa tawad mo kasi di ko pa nakikilusan, di ko pa inihimas, di ko pa napapabaping.
one thirty-five.
Jackpot na jackpot naman kayo dyan, boss. Pag binigay ko na one thirty-five.
Tulong mo na sa akin. Hindi kasi yung kapatid nito, bibili rin to ng sasakyan. Kaya lang, ako ang pinapauna.
one thirty-five, puta, para ka tumama sa loto. <laughs> Gar, para tumama sa loto, one thirty-five.
Ah, si Boss A C, oh.
one thirty-seven mo na, boss. one thirty-seven mo na, madam. Para may kitain man lang.
Ano na lang. Para wala, para meron naman kami kay two K matira. Pambayad pa yun doon sa may...
Kanina, kanina lang, one forty na siya para daw may patira. <laughs>
Ay, hindi. Eh, siya kasi ang pinaka masusunod at kanya eh.
Kaya,
Eh, yung two K, boss, eh, pambayad pa yun doon sa mekaniko.
eh, Commander to.
Ha? Ay, hindi. Eh, bago ko isama, kailangan magtawaran eh. Nakakaya naman. Nakakaya naman kay Boss A C kung magdadala ka agad.
Tagina one thirty-five.
Eh,
Ah! Kawawa na naman si A C Garage!
hindi naman tayo nang, hindi tayo nang hold up ng literal.
Kaya nga eh.
Kanina pa kami didiskarte. Kanina pa tayo didiskarte, alam boss, no?
Ah, tingnan mo, bossing, walang halong biro. Totoo lang. Ang gagamitin na pera dito, pera ng anak namin panganay na grade seven.
Oh?
Oo, oh, pera niya.
Ipon niya.
Ipon niya mismo. Bigay niya kay mama niya.
Oh?
Oo, oh, tingnan mo, biwithdrawin yan dyan sa trese.
<laughs> Galing, no?
Hmm. I-withdraw pa yun sa trese. Yung, yung bata pa mismo ang mag-withdraw kasi hindi pwede ma-withdraw pag wala siya.
Oh?
Oo, oh, wala halong biro.
May ipon yung anak nyo. Dinagdag. Sa pambili, magdagdag.
Hindi, kanya mismo sa anak namin yun.
Oo nga, sa kanya, ipon niya nga.
Oo.
Dina- Bah!
Ipon niya yung ano, one hundred twenty. Ngayon yung fifteen, dadagdagan na lang ng mama.
Tapos yung kulang. Galing ah.
Ano, bigyan mo na. Bibigyan kita reserve.
Sige na nga.
Ah.
Nabola mo ako ah.
Alam na may peace bomb eh.
I-vlog mo ng maayos mamaya.
Alam mo daw na maayos.
Hmm.
Bigla ka banggi.
Mamaya mo i-vlog ng maayos.
<laughs> Vlog magate. Parang ako, parang ako ata yung nalugi sa'yo, boss.
<laughs> Hindi naman.
one three five Chevrolet Spike twenty thirty. Sabihin na naman, boss, scripted.
Ay, hindi scripted yan.
Ano model?
<laughs> Baka sabihin na naman ng mga haters ko, scripted na naman.
Tunay yan. Sasabihin na naman ng mga taga trese. Boss, nakita kita doon ah.
<laughs>
<laughs> Grabe kang malawa din ah. Ay, totoo lang naman.
Gano'n ka na ba katagal nanonood kay A C Garage?
Simula pa nung umpisa.
Hmm.
Umpisa-umpisa ka pa. Ang, di, ang binibenta mo talaga nun, boss, yung pang mga tig forty K, thirty-five K.
Kaya pala. <laughs> Doon talaga ako nailalabas.
Oo, doon. Sa isang araw nga, ang alam ko, ang nabibili sa'yo, anim, walo.
Siyempre, step by step eh. Oh, alam ah.
Oh. May nabibenta.
Followers pala talaga to, Gar. Kaya pala natulog ako sa tawad. <laughs> Ay, maawa ka naman, maawa ka naman. <laughs> A C Garage kawawa lagi.
Oo, sige, bye na.
Bye na.
Bye na.
Bye na. Bye na.
Bye na.
Ayan, bye na. Bye-bye na.
Eh, paano yan, boss? Mag-reserve na lang ako sa'yo ng five K. Baka magbago isip mo eh.
Oo, alam mo ah.
Kawawa naman ako.
Alam mo, alam mo,
<laughs> Alam mo ang transak ah. Siway ka talaga ah. Caviteño ka talaga, kaibigan. <laughs> Bumalik pa talaga lugar, no? Kala ko, sisibat ka na, bumalik.
para ka lang tatawag sa Divisoria, aalisan mo muna. Bago babalik ka, di ba?
Oo, oo nga no, dalin-dali ah. Yung pala yung kunariyang alis para maibigay sa tawad, no? Boss, gawain ko na dati yan ah. Ginagawa mo pa rin sa akin kaya.
Alis mo na saglit.
Eh, hindi, biro lang mga boss. So, kailangan, kailangan nila ng first car. Tayo naman yung makatulong lang sa lahat ng ating mga followers para sa first car nila. Hanggat kaya ni A C Garage, ibigay sa tawad nyo. Ibibigay natin yan. Basta wag lang po sagad. Nakawawa naman si A C Garage ang gambot. Oh. Kasi po naghanap buhay lang din naman kami. May mga binabayaran din kami. Tapos tatawanan nyo kami.
Ah! <laughs>
Ay, paano boss? Wala tayong resibo sa...
Meron syempre, ano yun? Parang ano lang. Eto, sure ba na babalikan mo ha? Kasi non-refundable to.
Abay, siyempre, non-refundable matic.
Gagastusin ko na agad to limang libo mo. Okay, congrats. Happy ka naman. Ano message mo naman kay A C Garage?
Salamat, boss, A C.
Solid, nakakatawad talaga.
Solid.
Mabait talaga.
Mabait.
Alam mo talaga makakatawad. Eh di, ba't, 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 ba't umalis ka?
Sobra. Hindi, kasi boss, ano, alis, nalungkot nga ako kasi gusto ko, gusto talaga ng asawa ko yun.
Tapos, one thirty-five, jackpot na jackpot.
Nalungkot talaga ako, boss, kasi gusto ng asawa ko yun. Kaya ta- tumawag ako, sabi ko, ma, paano ba yan? Ganito ang price. Sabi niya, isagad mo na kasi walang-wala talaga. Hanggang doon lang.
Kaya nga eh.
Tsaka totoo, boss, pera ng anak namin yun.
Solid, no?
Grade seven yung anak ko. Kuripot kasi yung anak ko.
<laughs> Ano?
Kuripot.
Ano naman nararamdaman mo ngayon na naibigay ko sa tawad mo?
Good, sir. Mas masaya.
Naka-
Maraming matutuwa niyan. Taga Trece, Sampaguita. Mga follower ko.
Natuwa ka naman, boss. Na na...
Ay, syempre. Pero alam mo ba, bossing, sa totoo lang, ikwento ko sa iyo, ha. Walang halong biro. Simula pagpasok dito, kahit sa iba, sana, wag naman magalit yung iba, eh talagang sinisiraan ka. Hmm, sinisiraan ka. Kaya lang, eh tinatama ko lang kasi ako naman ay honest din.
Hmm.
Sinasabi ko na hindi ganun. Business is business.
Buyer's choice pa rin naman, boss, eh.
Hmm, business is business. Kukuha ka na sobrang mura, pag inabutan ka ng sakit, matik. Kukuha ka ng medyo may price, wala kang sakit.
Tsaka, oh, tsaka, boss, ito na lang, ha.
Hmm.
Ba't ko, ba't ako magbibenta na alam ko sila yung binibenta ko, boss?
Hmm.
Eh, puta, pinapakita ko mukha ko, di ba?
Hmm.
Yun na lang yun, eh. Tapos,
Ano lang talaga, business is business.
business is negosyo, eh, di ba?
Hmm, negosyo.
Magalaban lang patas.
Kasama yon. Meron lang talagang iba na ang presyo nila, pamburautan, tapos ang expect, pang brand new.
Oo.
Okay.
Husay talaga marunong.
Hindi, totoo yun.
Oo, oh, hindi, tunay lang. Kaya nga wal...
Nasa marketing kasi ako, boss, kaya alam ko yung ano.
Oo nga.
Ang kalaban ko sa marketing, sobrang dami. Pero lahat, napapa-order ko pa rin. Nakukuha ko kahit yung mga yung mga Ace Hardware.
Sales... Tal! Salesman din pala si boss. Marketing din pala ito. Kaya na-market tayo ni boss.
Ako ang pinaka, ano, bossing, sa company namin, ako ang pinaka paborito ng may-ari.
<laughs> Oh.
Kasi sa pagdating sa sales, ako talaga, yung mga hindi nila napapakuha, ako ang pumupunta para mag-ayos. Nakukuha ko.
Pero press car mo talaga, hindi ka nagsisinungaling.
Totoo, sir, walang halong biro.
Ah, sige na, congrats. Ah, tara, gawa na tayo. Acknowledge yun. Sa'yo, mga bossing ko, bali, nadali na tayo ni bossing.
<laughs> So yun mga bossing ko, di bali naman onti kitain natin basta makatulong tayo sa kapwa, still rolling. Ayun mga bossing ko, baka may mga binibenta kayong sasakyan dyan. Kasi inuubos na ng ating mga walk-in buyer. Baka may binibenta po kayo. Pwede po takbuhin yan ni Red Ford White. Ay, <laughs> ayaw pala umalis si Red Ford White dito. Sabi ka ba?
Sige, boss. Pwede. Ano bang kape mo?
Wait lang. Ito. Uh, ito na. Dahil binigay ko pa sa tawad mo, boss. Meron ka pang Santon Gold Coffee Mix. Ayan. Ma walang, masarap yan, boss.
Thank you, bossing.
Herbal yan, walang sugar, ha? Happy.
Inis pa ni boss.
<laughs>
Sakto, paborito ko to. <laughs>
Boss, Santon Plus, boss.
Sakto ba?
Ano yan?
Oo, paborito.
Healthy yan.
Healthy yan, boss. Walang sugar yan.
Pal, pa, magkano ang isa nito pag binili?
Tsaka masarap. Oh, ito na.
Yung kapatid nung
Nabudol na ako ni Bossing. Joke lang.
yung kapatid nung asawa ko, boss, bibili yun.
Ayun na, kinarwash na. Oh.
Bibili yun.
Wash car na.
Kaya lang pinap...
Yan mga bossing ko. Bali, ito na nga po pala ang na-avail sa atin ni sir. Nakakuha na natin kagabi. Tinepok na agad ang ating walk-in buyer dito lang sa malapit, Trece Martires, Cavite. Gusto ko lang po i-congrats ulit ang commander ni Madam. Anong pangalan ni Madam?
Lin.
Kaya kay Ma'am Lynn, Ma Ma'am Lynn, gwapong-gwapo na po itong na-avail nyo at mura ko lang po na ibigay sa inyo. So legit po yan pricing natin ha. Ah, hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon sa sasakyan. Then follow up ko lang po ulit mga bossing sa mga ah followers sa atin. Keep like and share and follow lang po and comment sa ating lahat ng mga vlogs. Sa ating lahat ng mga vlogs eh, no? Para mapasali po kayo sa pa-free raffle na ibibigay natin sa sasakyan. Baka isa na po kayo doon sa mananalo. Maraming maraming salamat po and thank you so much kay Bossing. Santon Gold Coffee Mix. Peace bomb. Tol, shout out.
Sure.
Picture tol, saan picture tol?
Ha? Okay. <laughs> Dito ba sa ano?
Onhan.
Hindi sa kabila.
Eh, sa may coffee pa kami, ha?
Yeah, yeah, yeah. No, okay.
Teka lang, teka lang ya. Wait lang ya.
Oh, wait lang.
Uh-huh. One, two. Isa pa. One, two.
Okay, okay, congrats Bossing.
Okay.
Thank you so much.
Thank you, bossing.
Okay.
Mamaya na lang.
Okay po. Ay, contact number mo pala.